Ako nga pala si Abno, Abno ang tawag sa akin pero may pangarap ako sa buhay. Tara, samahan niyo ako. Guys, ito nga pala yung araw na nagpagawa ako ng motor kay Kenji. Katapos nun guys, ay pinapunta ko nga pala si Lelet para puntahan namin to guys na bagong bukas na seafood lover nila KABRADER Vlog. Yung mahilig nga pala dyan guys sa mga seafood, eh dito nga lang pala yan guys matatagpuan sa may kanto namin sa may Parumog Street, tapat ng Woodside. Dumating nga kami guys dito, eh talaga naman natakam na ako agad kaya hindi na ako nagdalawang isip, eh umorder na kami agad. Guys, ito na-meet na nga pala natin si Idol KABRADER Vlog. Yun guys, sa mga gusto nga pala dyan guys mag-franchise ng seafood lover, eh kontakin nyo nga lang pala sila KABRADER Vlog. So guys, ito na nga pala guys yung kanilang mga pa-order, eh sobrang dami naman talaga guys, sulit na sulit yung one sixty nyo. Tapos ito talaga guys yung nagdadala yung kanilang sauce na napakasarap, napakalasa talaga. Talaga naman guys na masisiyahan kayo guys sa may bawang nila. So, ito nga pala guys yung nag-franchise si ma'am, nasuki rin natin sa ating Jumbo Siomai. Meron nga rin pala guys silang ditong tinda na ating Jumbo Siomai. Ali, ito nga pala guys si Consi, yung owner dito ng kanilang seafood lover.
Na kami at alis na rin sila KABRADER Vlog. Ayan, salamat sa meet up bro. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan si Lelet, kasama na natin. Thank you, thank you, brother. Thank you. Thank you.
Sir, thank you, na, thank you po. Punta na kami. Salamat. Bansi. So yun na nga guys, eh, nagpaalam na nga pala kami at syempre guys ay gutom na gutom na kami at gusto na nga pala namin matikman ni Lelet yung napakasarap nilang tinda. Syempre guys, ay may nasikaso muna kami ni Lelet. Bumalik nga pala guys kami dito sa pwesto at may kinailangan nga pala kaming gawin dito. Kasi guys, naubusan nga pala guys kami dito ng Java Rice, kaya guys nagdala ulit ako ng aming Java Rice. Habang papatagal nga guys, eh, parami ng parami ang bumibili sa atin ng Java Rice at padami ng padami na rin ang aming sinasaing.
Yan, so guys, natry nga pala natin yung tinda nila KABRADER Vlog. Ayan. Napakabango. Sobrang bango. Mabisa to guys.
So eto na nga guys, nilantakan na nga pala namin guys si Gerald at ni Lelet yung binili naming seafood. Ay talaga naman guys, eh, napagkasarap naman talaga. Kung bibili nga pala kayo guys, eh worth it naman guys yung pambibili nyo dito. Hindi hindi kayo guys mapapahiya sa may lasa. Kaya yun guys, kinalabasan nga pala, busog nga pala kami. Tapos yun guys, bumalik kami dito uli sa pwesto para nga pala guys makapag-deliver kami ng aming mga pa-order. Yung motor ko kasi guys ginagawa, kaya yung motor nga pala muna ni Lelet yung ginagamit namin pan-deliver at pagpunta dito sa pwesto namin. Nga lang guys, kinakapos na rin guys kami sa lamesa at bangkuan. Yun nga pala guys, ay mag-i-invest na ulit kami ng aming lamesa at bangkuan. Habang naantay nga pala namin guys yung di-delivera namin dito, ay nakilala nga pala guys tayo ng mga tricycle driver dito. May mega center. Yun nga lang guys, ay kinapos pa nga pala guys yung sticker natin. Yung mga iba hindi ko nabigyan.
May Team Bugok, may Team Abnoy.
Ayos ah.
Thank you so much nga po pala ma'am sa pagbili ng aming tinda. Maraming maraming salamat po lagi sa inyong suporta. Syempre guys, maraming salamat nga rin pala guys sa mga taga Cruz Roja to sa mainit na pagsuporta sa ating negosyo. Saka dito sa naka-stripe na to na araw-araw bumibili sa atin. Tapos guys, nung pag-uwi nga pala, sinukatan na nga pala ni kapatid na Jeremiah yung ating cart. Bali guys, siya nga pala gagawa ng ating sticker sa ating cart. Pwesto nga pala guys nila, malapit nga lang pala guys sa may Harvest Hotel. Kay Lera nga lang pala yan guys sa may Del Pilar Street. Yun nga guys, excited na nga rin pala ako matapos yung cart natin para makapag-umpisa na tayo mag-rolling. So ito na nga, uwi na nga rin pala guys sila Lelet. Ay, maraming maraming salamat nga pala kay Lelet Kulit. Tapos yun guys, yung nagawa yung motor ko, bumunta nga pala guys kami dito sa may sangitan para makabili uli ng kalamansi. Tapos nung gabi guys, ay ito kami ni Ate Meb Meb, nakaupo na. Marami rin talaga guys tayong ginawa ngayong maghapon, nag-deliver pa tayo sa ating mga customer. Yun nga pala guys, yung dumarating na nga pala guys ng late, ng mga medyo gabi na, ay nauubos na nga pala guys yung ating Java rice. Kaya guys, agahan nyo na lang para hindi nga pala kayo guys maubusan. Asan nga pala guys, four P M pa lang ay nauubos na yung rice natin. Shoutout nga rin pala kay paring Joseph. Maraming salamat lagi sa suporta. God bless you all!